Ang 3 weeks na yung mga anak ni Tokyo ngayon, dapat 2 weeks na deworm na natin. Kaya lang, may binuntahan akong importante nung nag 2 weeks yung mga anak niya, kaya hindi ko siya nabigyan ng pang deworm noon. So, ngayon ko pa lang sila may deworm. Ang lalakas na nilang dumede, yung mga dede ni Tokyo ay nagkakanda sugat-sugat na.
Nalabas na ang gatas, oh. Laro na.
So, kailangan na natin
Katuwid na ang buntot.
Eh, wala makuha.
talaga silang ma-deworm. Baka kasi magkaroon sila ng bulate.
Hindi. Nabira pa.
Ang hirap tanggalin ng bulate, ang hirap patay ng bulate kapag lumalaki na sa mga tuta. Kaya kailangan silang mai-deworm na.
Hirapag. Tanga.
Ayan, ang lalaki na nila oh.
Ganun na naging desisyon noon sa buhay.
Although late na, dapat 2 weeks, aabot pa naman yan.
<laughs>
Kaya bibigyan na natin siya ng pang-deworm ng mga anak ni
Mamima, ayaw na yun.
Balikot ang pagkasuso ng isa.
Tokyo.
Kawawa naman tayo. Tinan mo, mapula ng didi.
Kaya nga. Kaya isa nakatago na siya. Ayaw niyang padidihin.
May pagtusok pa, may pagtulak pa. Oh, may pagpiga pa.
Ay, ang kuko, matulis. Kaya ayaw na magpasuso.
Kawawa naman, oh. Sugat na sugat na.
Yan talaga. Tiis. Pag nanay. Di ba, Tokyo? Ginawa mo yan.
Katulog na.
Pagtiisan mo yan. Yan, yan. Ilan yung anim na nangot-ngot na yan. Dapat siguro tulungan na yan ng gatas. Ano kaya? Kaya na pag inano ng gatas.
Deworm na po tayo ng mga anak ni Tokyo. Ayan.
Ikaw, ilang kilo ka naman?
At ano na sila?
Mas mabigat ito eh. Alam ko eh.
3 weeks na. Nasobrahan na nga. Dapat 2 weeks pa lang eh.
Oh, tinan mo. Ito ang 1 in 1 fourth talaga.
Na-deworm ko na. Ayan oh. Ang timbang nila ay ang 1 in 1 part ng isang tuta. Ang bibigat. Parang medyo payat pa yan. Ayan.
Ikaw.
I-deworm na namin. Ayan. Ito.
Ow!
Ow!
Ikaw, magaan-gaan ka.
Ayan. Nakatago sa ilalim ng katre. Ang bibigat nila halos isang lang yung timbang oh.
Ay.
Oh. Mahigit 1 kilo. Oh, napagod. Tinimbang laang ay na pagod na.
Chuy, chuy, chuy. Ano dito?
Buksan mo na yan.
Oh, nakalagay dito ay.
Ayan, ito yung pang-deworm na gagamitin namin.
Naghiga. <laughs>
<laughs> Kulit. Pyrantel. Ayan na. And, yan, may instruction naman yan guys. Kung magdi-deworm kayo, yan, basahin nyo lang yung instruction. Dapat timbangin yung tuta para malaman yung
1 ml per kilogram.
Ay.
Dosage ng gamot na ibibigay sa tuta.
1 ml. Kilogram body weight.
Lalaro.
1 ml ma. Sa isang kilogram ng pag-aso.
Oo. Oo. 1 ml bawat tuta kasi mahigit na silang 1 kilo.
Deworm animals at single dosing per 8. Ay, 2 weeks man to ah. 2 weeks tabi oh. 2, 4 at 15.
2 weeks nga dapat. Na late na nga dapat yung pag-deworm natin. Dapat ay 2 weeks na deworm na.
Every 3 months.
Hindi, may pinuntahan ako noon kaya hindi ko agad na deworm.
Napasting. Ano ba ang gagawa mo dyan ano? Oh.
Ayan.
Kung inalinis mo yung mga ano dun oh.
Na importante kasi ako nilakad kaya nung ika 2 weeks nila, hindi ko na bigyan ng pang-deworm.
Ano pang ano ere?
Yun yung ididikit. Pag na-deworm, ididikit itong ano na to sa record nung mga tuta para malaman kung kailan siya nabigyan ng pang-deworm.
Tuta.
Ayan. Oo, gustong amuyin ni Tokyo.
Tokyo ka dyan.
Ayan.
Oh, ano ba ka? Doon ka kung inalinis mo yung ihi-ihi ng mga nalog pa ho, are.
Sige. Alugin mo. Ayan. Hi. Ayan o. Pag nabigyan niya ng pang-deworm, lalo yung sisigla.
Nakikinig. Nakikinig yung alog ng ano natin dito.
Makukulit.
Ay, isang puno! Wala yun.
Kaya nga, 1 ml lang isang puno sa dropper. 6 yung mga tuta ni Tokyo na i-deworm natin.
15 ml naman pala ho, are.
Oo. Yan.
Ano ha? Ano ko na are?
Isang puno sa dropper. 1 million. Good for 1 puppy.
Ayan, ano ko na tatlo. Sobra naman sila ng isang kilo eh.
Oo, yan. Bigay mo na. Tapos sa gilid ng bunganga ang pagbigay. O, si iti mo na.
Yaw.
Ayan, no? Oo, ang bigat. O, ito sa gilid ng bunganga. Dito sa ano.
Ano, ano kumakain?
Pag ganun.
Ang sarap.
Sarap. Nagustuhan. Yan. O, done na ang isa.
Hindi pa ubos.
Kaya dapat importante mayroong timbangan pag magdi-deworm para malaman kung gaano ang kadami yung ibibigay na gamot.
Sarap.
Yan! Ang mga husky. Husky. Yan. Ito si Gray. Yan, oh. Ganda ng mata. Gray ang mata.
<laughs> Itim.
Itim. Tapos,
Doon ka na muna.
itong isang lalaki para madaling matandaan. Ayan, oh, boy. Dalawa lang ang lalaki na anak ni Tokyo. Ah! <laughs> Bukulit.
Ah, dito na.
Ayan na.
Ikaw yung tulugin.
3 weeks. Nagpa-practice ng magngat-ngat at may ngipin na sila. Matalas na yung ngipin.
Ayan. Aray!
Ayan.
Aray ko na, ma'am! Aray, aray! Aw, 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 aw.
Ayan.
Sarap. Isa pa.
Sarap.
Ito. Hoy, hoy!
Ayan. Ayan mo na.
Dito ka.
Tanda mo naman kung sino yung pinainom mo.
Sino pa? Next.
Chu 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 chu! Tago sa ilalim.
Aray! Aray, aray, aray!
Tulog.
Ito muna akong mabigyan mga 1 in 1 point.
Ay, sorry.
1 in 1 point muna.
Sino yan? Ay, si Oryang. Si Oryang. Ah, oh, uy, puta. Ang kulit.
Natapon yung ano niya, ma.
Ha? Natapon?
Ito. Ako kadubit anong kulit.
Hindi, konti lang. Ayos na yan. Full naman yung pagkalagay mo.
Full nga ako, eh natapon naman.
Marami? Sayang.
Hindi yun ang lasa.
Ang kukulit ay, oh.
Sino na? Tatlo na tayo, ano ha?
Ito na, ito na, ito, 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 ito. Isang babaeng mapula-pula.
Tatlo na. Dalawa na lang, isang lalaki at isang ano.
Si Gray, hindi pa.
Ito, ikaw ay 1 in 1 point din.
Oh, ang bigat! Anong 1 in 1 fourth?
1 in 1 point.
Isa't kalahati, oh.
Ito ang isa't kalahati, oh. Dito sa kabilang din, 1 in 1 point din.
Ay, oo. 1 in 1 fourth pala.
Dalawa silang 1 in 1 point. Meow! Meow, wow, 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 wow!
Sa gilid ng bunganga. Ay, itong gray din ang mata nitong isang ito.
Sarap!
Ayan. Natin, nakatago sa ilalim. Ayun, tulog na tulog. Asan yung isa? Ayun, nakatago. Ang layo.
Gusto naman ito, oh.
Dito, dito.
Sarap. Ito na, dalawa na lang.
Ah, ito. Sino ka?
Isang lalaki na lang.
Babaysot. Ah. Tulog na tulog, nagkatago.
Oops, yeah. Yeah.
Ay, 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 ay. Timbangin mo daw.
Mabigat ko rin. O ayan, lampas 1/4.
Ay, oh, lampas. Bigat nun. Laging tulog.
Okay.
Yung isa nakatago. Tuy! Bago.
Sarap. Isa na lang.
Sumiksik sa ilalim.
Dito na, labas na. Kala ko siksik. Baraw na ere.
Tumago. Ayaw sa ilalim mo. Yay, yay. <laughs> Aba. Lalo pa tumago. Anuhin mo ng karton, anak.
Ay,
Kuwitin mo. Chu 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 chu. Nagtago, oh. Chu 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 chu. Ayun na, lumabas na. Kamakulit. Kulit na itong isang to. Ayun na.
Aray! Ay, magaan.
Magaan yan. Makulit yan ay.
Aw, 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 aw. Down. Sige.
Linisan daw muna niya. Ay, magaan nga.
Ayun din pala ho.
Oo.
Hindi ho, ayun din ang timbang niya. Oh. Normal lang ng ibang mga kapatid. Dalawa lang mabigat na umabot ng 1 1/4 na sakto at sobra.
Oo.
Ow!
<laughs> Ay, dali na't naistorbo yung tulog niya.
Nasaan na ho?
Ito.
Huwag ka munang malikot ng... Ba?
Puno yun, Toy? Bakit parang...
Ho na baba oh.
Oh, taray.
Ang likot mo ta naman. Ayos na. Ayos na yun. Hindi ba?
Yun.
Tapos.
Ayan na. Oh, na-deworm na silang lahat.
Aw, aw, aw! Aw, aw, aw!
Oh, kukulit.
Aw, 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 aw!
Tapos na.
Aw, aw, aw!
Ang kasunod na naman ulit ay after 2 weeks.
3 months. After 3 months.
Hindi, 2 weeks. Dapat niyan 2 weeks, 1 month, at 6 weeks o 1 and a half month.
Nasa ka na ho.
Tapos, kasunod na nun, mga 5 in 1 na vaccine.
Nasa na ho? Ang takip na rin.
Yun. Done na. Danang na deworm.
Aw, aw, aw!
Thank you for watching. Eh, si Tokyo, oh.
Ay, Tokyo. Ano yung mo to, Tokyo?
Ang Tokyo.
Tokyo, ikaw nang uman ito. Tokyo, ito. Ito.